Ayan guys, magluluto ako ngayon ng creamy beef with mushroom. Ayan, magigisa muna tayo. Yan, nilagay ko yung butter kasi yan yung panggigisa natin. Pero nilagyan ko na siya guys ng kunting mantika para hindi agad masunog yung butter. Yan, igisa na natin yung bawang at sibuyas. Kapag hindi mo kasi nilagyan siya guys ng, ba ng mantika, agad nasusunog yung butter. Kaya dapat yung uh, apoy natin ay mahina lang din. Yan, igisa lang natin yung bawang sibuyas na mag golden brown siya or maluto lang siya ng konti. Halu-haluin lang guys para hindi masunog yung, ba yung butter. Yan, hanggang sa maluto siya. Tapos yung isusunod natin, yung beef. Yung ginawa ko pala sa beef guys, nilaga ko na muna yan. Kasi kapag hindi mo siya ilaga, matagal mo yung lulutuin kasi matigas siya. Matigas yung beef niya. So nilaga ko muna siya. Ayan, saka ako ginisa. Tapos after niya, ilalagay natin yung mushroom. Yung mushroom, isang can lang yan eh. Yung maliit lang. Ayan guys. Kasi ni, isang buo kasi ang mushroom kaya hiniwa ko siya sa gitna or pinagdalawa ko siya. Tapos yung isusunod natin guys, yung Nestle cream. Ayan, nilagay ko na yung Nestle cream. Tapos nilagyan ko rin siya ng kunting tubig para ma mas masabaw siya. Ako kasi mahilig ako sa masabaw. Tapos nilagyan ko na rin siya ng asin. Yan, titimplahan na rin natin siya. Asin, tsaka seasoning, tsaka paminta. Ayan, tapos papakuluan lang din natin siya. Ayan guys, kapag kumulo na siya, yan, titimplahin na natin kung tama ba yung timpla niya. Kapag medyo matabang or kulang pa sa inyo, pwede kayong mag-adjust, like dagdagan nyo siya ng asin. Tapos after nun, okay na yan, luto na yan guys. Ready to serve ng ating creamy beef with mushroom. Mas, ang sarap yan guys, promise. Tapos, kung, pero kung gusto nyo medyo kunti yung sabaw, ah, uh, Medyo ilutuin nyo pa siya para maging, kuwan siya, maging malapot. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye!